Hello! Andito pa rin kami sa Manila Zoo. Kami umuwi. Oh, daldal!
Mamaya change atmosphere naman kami.
Kami sa iba.
No?
Oh, say hello to Manang and Manong.
Hello, Diding.
Sana next time kasama ka naman namin. Sana kung kaya.
Tumalong. Birthday celebrant.
Masyadong engrossed sa kanyang text life.
Hello, Tony. Kumusta na kayo dyan? Andito kami sa Manila Zoo. Dinalaw namin ng mga kamag-anak natin. Oo, dito kami. Kasi tagal na namin hindi nadadala yung mga kamag-anak namin dito. Natin dito.
Layuan mo.
Oo. Makikita mo, maraming tao dito yan sa Manila Zoo.
Ano nangyari kanina? Nagpakuha tayo.
Nangyari, nagpakuha ng litrato, lahat kami nasa
Paano mo
Kasama ng sawa.
likod. Yung sawa nasa harapan.
Paano mo rin kay Dilim yun, no?
Oo, makikita natin kay Kuya.
Dito pa rin kami. Puro na lang ganun yung dialogue.
<laughs>
<laughs> Mamaya naman.
Oh, mamaya na lang ulit, change venue tayo.
Mamaya, change. Mamaya, change din niya.
Daming tao kasi Sunday.
Sunday.
As in, andun! Ayun! Sila Cassey.
Yeah!
Yun!
That's daw si Ano.
Tak-tak.
Si Casey? Hindi tayo mag-asawa?